Magandang umaga po mga kapamilya. Ako po si Bro Ernald. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Sino po sa atin ang nagnanais maging tunay na maligaya? Yung maligayang maligaya talaga. Nako, nakatitiyak po ako na tayong lahat ay may hangaring lumigaya. Subalit mga kapamilya, ang natatanging kaligayahang inaasam-asam nating lahat na para lamang sa ating sarili ay kailanmay hindi natin matatagpuan dito sa ating kinalalagyan. Opo, tama po ang inyong narinig. Hindi po natin kailanman makakamit ang kaligayahan na natatangi lamang para sa ating sarili. Pansinin natin ang ilan sa mga kaligayahang ating nais. Ayaw natin itong pakawalan dahil natatakot tayong ito'y mabawasan o baka tayo mismo ang maubusan. Halimbawa, natatakot tayong maubusan ng kayamanan, ari-arian o kahit katanyagan. Nako, malamang ang kaligayahang batay sa mga ito'y walang tunay na saysay at hindi makasasapat sa atin kailanman. Lagi itong kulang. Lagi pa tayong maghahanap ng ikapupuno natin. Mga bagong kaligayahang pilit nating aangkinin at aabutin para lang makumbinsi natin ang ating sarili. Mm-mm, masaya naman talaga ako kahit papaano. Ang tunay na kaligayahan, mga kapamilya, ay nasa pagbabahagi mismo ng mga biyayang ating natatanggap mula sa ating Panginoon. Naway mapuspos tayo ng biyaya na mapagkalingang Panginoon upang tayo'y makapagbahagi ng kaligayahan sa ating kapwa at tayo'y maging ganap na maligaya. Siya nawa.